Hello guys! Kumusta naman ang Pasko ninyo? Sana uh, naging uh, masaya yung pag-celebrate nyo ng uh, Pasko at sa mga darating pang mga holidays, uh, ang New Year at saka mga iba pang holidays like uh, Three Wise Men, ganyan. So ako nga pala to, si Nathaniel, at ang video na ito ay para sa mga Pilipino na gustong magturo dito sa Spain, na gustong mag-move dito sa Spain. Pag-usapan natin kung ano yung mga uh, struggles or Uh, mga, ang tawag dito, mga pinagdadaanan ng ating mga uh, kapwa uh, Pilipino, no? Dito, kapwa Pinoy dito sa Spain. So, ang pag-move uh, dito sa Spain or um, pag-work, uh, pag-study is hindi naman siya talaga ganun ka kadali, no? Siyempre, uh, hindi naman perfect na country ang Spain. So, lahat ng mga O F W dito, ng mga Pilipino, meron din kanya-kanyang uh, pinagdadaanan aside from dun sa mga personal, no? Pero yung pag-uusapan natin siguro is yung mga general na, na mga parang na-encounter nating mga struggles or problems dito sa Spain. Um, unang-una siguro, pagdating mo sa Spain is yung paghahanap ng piso or yung apartment kung saan ka titira. Kung meron kang kakilala, meron kang friends, bonus na yon, mas maganda or mas madali na lang, no? Pero kung halimbawa na ikaw ay walang kakilala dito, walang friends, tapos pupunta ka dito, paano ka nga ba maghanap ng piso? Isa pa yun yung language kung hindi ka marunong mag-Spanish, no? Kasi halimbawa kung ang kakausapin mo is yung may-ari ng piso or yung bahay, tapos Espanyol sila, um, may language barrier yon. So, ang paghanap kasi dito, hindi naman siya ganun kadali talaga, no? Karamihan, pumupunta sa mga Facebook posts or Facebook uh, group. Yung iba naman sa Idealista or yung mga app application. Tsaka yung iba, yung mga nagpo-post sila ba sa mga um, bus stop, yung mga poste, ganyan. Meron din mga nagpo-post actually. Pero hindi ko lang alam kung legit sila, no? Beware na lang pala ha sa mga scammer kasi marami dito sa Espanya. Huwag na huwag kayong magbabayad or mag-down payment, magde-deposit hanggat hindi pa kayo nakaka-move dun sa inyong um, pupuntahan. Siguro kung legit like agency, pwede siguro yun. Pero kung tao-tao lang, like, um, huwag masyado magtitiwala, ganun. Ano pa ba? Um, yung transportation, hindi naman siya actually problema dito. Budget, siguro. <laughs> Number two na problema, budget. Kasi, um, lalo pag galing ka ng Pilipinas, no?
Medyo mataas kasi nung conversion. Sa ngayon, like sixty uh, pesos to one euro, parang ganun ata yung palitan, no? Pero siguro kung galing ka ng Europe or mga bansa na medyo, um, ang tawag niyan, matataas yung kanilang mga currency, uh, siguro hindi na siya masyadong struggle for for you, no? Pero kung halimbawa galing ka ng Pilipinas, tapos ang dala mo is like mm, less than five hundred thousand, no? Mga two hundred ganyan. Tapos wala kang kakilala, siguro struggle siya sa budget, no? Lalo kung nagbayad ka ng uh, piso, ng apartment, ganyan. Ano pa yung karamihang mga problema dito? Um, language barrier siguro. Well, hindi, marami naman akong kakilala na zero Spanish sila, pero nakakasurvive naman sila dito. Ayan. Ah, ano pa ba? Um, pag-open ng bank account, uh, minsan kasi marami silang mga requirement, no? Paano ka mag-open ng bank account. So, ayun. Pero hindi naman siya ganun kahirap. Um, bureaucratic process, isa pa yan. Halimbawa, nag, uh, nag-book kayo ng mga appointment, um, magre-renew kayo ng card ninyo or kukuha pa lang kayo as first timer. Minsan ang hirap mag-book ng mga appointment. So minsan yung ibang ginagawa nila, nagbabayad pa sila or nag-hire sila ng someone para mag-book sa kanila. Kasi kung halimbawa pupunta ka dun sa um, police, at tapos mag, uh, mag, ang tawag dito, magsasubmit ka ng mga documents mo. Minsan, ang hirap, pahirapan siya, no? Ano pa ba dito? Um, yung pakikitungo naman, naka, nasa depende na sa'yo yun. Um, ano pa ba? Sa mga magtuturo naman siguro ng English, is yung culture siguro. Siguro kailangan din nating um, alamin ng konti kung ano yung culture nila. Kasi yung kultura naman nila dito is different, different, no? Tsaka meron dito yung mga nationalities na hindi sila Spanish. So, makakasalumuha kayo ng ganyan. Karamihan naman nandito taga Eastern Europe, like um, Romania. And then, um, Romania tsaka Ukraine, no? Yun natin yung pinakamarami. And then, mga Latin American countries, yan, madami din. Colombia, Venezuela, Ecuador, yung mga ganyan. Brazil, yung mga ganun. So, madami sila. Ano ba yung mga problema dito? Well, actually, kung ikaw pala ay nandito na sa Spain, you can also comment kung ano yung mga struggles or yung mga problema nyo pinagdadaanan dito sa Espanya. No? Um, yun nga, di ba na na-discuss ko na kanina yung budget? Yung piso, feel ko ang mahal ng piso dito. Like, magbabayad ka ng mga, magkano ba? Mga three hundred to four hundred, ganun na lang siguro. Or two hundred to four hundred. Eh, magkano na equivalent nun sa Pilipinas? Parang fifty, ah, wait lang, thirty, twenty, mga ten to twenty thousand. Hindi naman ten, mga fifteen to twenty to thirty thousand. Depende yun sa quality. At saka depende yun kung saang parte kayo ng Spain. Kung dito kayo sa Madrid, medyo mahal siya. Madrid at saka Barcelona. Ayun. Ano pa ba yung mga ano dito, mga struggles? Um, yung paki... Ay, sa ibang ano pala, part ng uh, Spain, wala masyadong Filipino store, no? Na mabibili ng mga kung ano-ano mga Filipino products. Buti dito sa Madrid at saka sa Barcelona, medyo madami. Uh, Malaga, ata din, madami din. Um, sa ibang part, ang pinupuntahan nila yung tinatawag nilang Chino or yung mga um, Chinese stores, <laughs> Asian store, doon sila bumibili ng mga products. Halimbawa, kung gusto mong bumili ng bagoong or patis, yung soy madami, kahit, kahit sa mga local na supermarket nila, madaming pwedeng um, bilhan, no? Pero siguro sa akin, ang pinakamahirap na hanapin is yung mga gulay sa Pilipinas. Yun mahirap. Dito sa Madrid, meron din mga nagbebenta, pero available lang sila pag um, summer. Or siguro nag-start mga June. June, July, August, September, October, ganun lang. Pero after that, pag winter na kasi hindi na sila nabubuhay. No? Kasi yung mga ibang mga Pilipino dito, meron na silang mga farm. So, sila na yung uh, nagtatanim ng mga uh, kamote, kangkong, yung mga ganun. Ano pa dito yung mga struggle? Um, weather. Kung first time mo siguro, lalo pag winter, lalo ngayon, sobrang lamig. Kung hindi ka sanay sa sa lamig, no? Lalo pag ano, pag um, single, char. <laughs> So, struggle siguro yun. Yung summer, feel ko kaya natin yan. Kayang-kaya natin. And then yung mga allergies, like sa pollen, or even siguro sa mga snow. Pag uh, spring kasi dito, mga March, April, ganun. May mga pollen. So, ako dati nagkaroon ako ng allergy. Ayan. Kahit sa, ano, sa sobrang lamig, ma- ma- nakakapanibago sila. Uh, talaga. Meron sila dito apat na seasons, spring, summer, autumn, winter. So, dapat sanay ka. Um, ano pa ba? Doon sa ibang part ng Spain, pag summer naman, super init. Like doon sa Andalusia, super init doon. Ano pa ba yung mga struggles dito? Um, well, yung cost siguro ng dental, isa pa, no? <laughs> Nakita ko kasi yung dental calendar ko. So, sa dental din, ang mahal din siya. Ayan, kung, at saka ito, mahal. <laughs> Dental at saka, anong pangalan nito? Eyeglasses, mahal siya. Kung meron kayong access sa mga public um, hospital dito or kung may insurance kayo, medyo okay siya, no? Pero yung dental talaga, at saka yung mga ganito, hindi siya covered. Mga eyeglasses, no? Hindi siya covered. So, yun, ano pa ba? Um, okay naman dito sa Spain, maraming um, pagkakatulad ang Spain at saka Philippines. Like, ang daming mga churches, um, Um, family or oriented din sila dito. So yun, mababait actually sila. Kaya siguro sobrang dami ng mga Pilipino na, na nagtatagal dito. Um, what else? So yun lang siguro yung mai-share ko for now. Um, kung, is, kung ikaw isang Pilipino at nakatira ka dito sa Spain, you can also comment or share your experiences. Sa mga bago naman na gustong mag-move sa Spain, you can also ask us questions sa mga struggles, mga pinagdadaanan, mga, um, ano ba ba? Um, dito sa Spain ng ating mga kababayan na yan. Kung meron kayong question, you can comment down. Uh, you can also subscribe to my channel. You can like and share this video. Ayan. Um, ilalagay ko na lang itong video na to sa Teach English in Spain. Ayan. So, um, para mas madali siyang i-access yun sa playlist ko. Ayan. Maraming salamat from Madrid, Spain. Felices Fiestas. Bye!